So ito po mga kababayan, unahin po natin agad itong kay Chiz Escudero. Mga kababayan, si Chiz Escudero po ay absuelto po siya sa Comelec, no? Ang, ang sabi ng Comelec ay wala daw maikaso o walang nakikitang paglabag. <laughs> Nagtatanong lang. Wala daw makit-, nakitang paglabag ang pagtanggap ni Chiz Escudero kay Lawrence Lubiano. So, ang tanong ko lang, mga kababayan, inilagay ba? Mga kababayan, inilagay ba ni Chiz Escudero na tumanggap siya ng thirty million mula kay Lawrence Lubiano noong panahong kasagsagan ng pangangampanya na noong twenty twenty-two? Kasi si Marcoleta, ganun din yan. Inilagay ni Marcoleta pero sinabi niya sarili niyang pera. Iyon, sinabi din niya sa isang programa sa Net twenty-five na may nag-donate, ayaw lang niyang pangalanan. Eh ang nakasaad doon sa Comelec Omnibus Election Code sa S O S E, ha, na kailangan ang ilagay mo doon tama, totoo, walang kasinungalingan, kasi kapag nalaman na mali at hindi totoo at mga forge, ah, forgery or ah, tawag doon, kasinungalingan ang ilagay mo doon, maaari kang madisqualify, maaari kang makulong at matanggal bilang, ah, politician. Diba? So ito po, mga kababayan, ako dito sa ating bansa, kailangan talaga ito, ito, ito mga kababayan. Pakinggan niyo po.
Dineklara ng Comelec na walang nilabag sa batas sina Senador Chiz Escudero at kaibigan niyang kontratista kaugnay ng campaign contribution sa senador.
Ha?
Pinagpapaliwanag naman ng Comelec si Senador Rodante Marcoleta dahil wala siyang kontribusyon na dineklara sa S O S E kahit lagpas sa kanyang yaman ang ginastos noong eleksyon. Nakatutok si Nico Waje.
Matapos ang investigasyon sa S O S E o Statements of Contributions and Expenditures noong eleksyon twenty twenty-two, dineklara ngayon ng Comelec, walang nilabag sa batas si Senator Chiz Escudero at ang kaibigan niyang kontraktor na si Lawrence Lubiano.
Ano daw?
Si Lubiano ay ang presidente ng
Ano daw? Walang nilabag? Ha? Ganun ba yun? Diyos ko naman! Ah? Ganun ba yun? Walang nilabag? Ano ba ang nakalagay sa Comelec Omnibus Election Code? Ah? Bawal tumanggap ang isang politiko ng isang bis o kontraktor na kumuha ng proyekto sa gobyerno kasi may conflict of interest yan. Una, halimbawa ako si Ken.
Ha? Halimbawa ako si Kent, isa akong senador. Tapos si Ma'am Moonlight ay isang kontraktor. No? Ngayon mga kababayan, si Ma'am Moonlight ay isang kontraktor, nagpagawa, ah, na gumagawa ng mga tulay, ng mga kalsada.
Ng
Tapos, nag-donate sa akin siya ng thirty million para sa aking kampanya pagka-senador. Ngayon mga kababayan, ah, ang tanong ngayon, walang problemang tumanggap si Kent. Ang problema doon, taga saan si Mamulite? Oh. Ngayon, ako si Kent, si Mamulite, pareho kami ng probinsya. Ang probinsya namin ay Marinduque. Example lang. Si Mamulite, constructor, construction, may construction company at siya mismong may-ari. Taga Marinduque siya, taga Marinduque ako. Binigyan niya ako ng thirty million para gastusin ko sa aking pagtakbong senador. Ngayon, kapag nanalo ako, no, mga kababayan, so anong gagawin ko sa nag-donate sa akin? Siyempre, construction company ang kanyang negosyo. Siyempre, ako, senador. So, magpo-propose ako ng budget. Oh, i-, ibigay ko doon sa amendments. Oh, ito, ako si Ken. Ito yung proyekto ko na gagawin ko doon sa Marinduque. Ito, maglagay ako ng isang libong windmill. Mm. Tapos, isang libo na mga ah, pabahay. Oh, tapos, isang libo na mga ah, solar. Mm. So, nagkakahalaga ng three billion pesos. Ngayon ang tanong, sino ang kontraktor na kukunin ko? Malamang si Mamulite kasi nag-donate siya sa akin. Ah, ngayon ang tanong mga kababayan, ah, anong tawag doon? 'Di ba? Conflict of interest yun. Bakit? Kasi ganito yan mga kababayan eh. Ganito yan. Nagbigay sa akin si Mamulite. So, malamang sa malamang, ibabalik ko sa kanya yung binigay ko. O, yung binigay niya sa akin. Oh. Ngayon, ang sasabihin ko, three billion. Oh, yung one billion, amin na. Yung two billion, yun na yung gagastusin niya. Oh, di may tag five hundred million kami. Eh di tiba-tiba. Oh, di ba? Kawawa yung mga nagbibiding-biding kimirot doon sa Marinduque. Kasi sa Marinduque, hindi lang naman isa lang ang mga may construction company dyan, mga kontraktor. O kahit sampung kontraktor yan, nag-aaway-away sa three billion na budget, no? Or pondo, Walang magawa yung siyam. Bakit? Si Mamulite na yung ano ko eh. Yeah? Automatic yun si Mamulite. Oh, sasabihin nyo ni Mamulite, oh, kaya ko, meron akong five billion, kaya kong sustain, uh, i-sustain yan, kaya kong punduhan yan. Oh, eh paano yung mga kontraktor doon na hanggang one billion lang ang kaya? Nga nga. Oh, si Mamulite, kaya niyang sabihin may five billion siya kasi alam naman niya na magkaibigan na kami at nakausap na kami, contract na kaming dalawa. Oo, syempre, binigyan niya ako ng pang, uh, pang-campaign. So, babalik ko sa kanya. Parang Mexico yan. Alala niyo, Miss Universe Mexico? Mm. Umpisa, pinagalitan ni Nawat na organizer. Tinawag na dam, nag-walk out. Oh. Ending, nanalo bilang Miss Universe. Bakit? Kasi pala yung may-ari ng Miss Universe, <laughs> jowa pala ni Mexico. Oh, di ba? Kita nyo yan? Mm. Ano na, mga kababayan? Oh, anong issue ngayon ng Miss Universe? Yung fourth runner-up, third, second, at first runner-up, oh, nagretiro lahat. Umalis. Bakit? Pinagalitan ni Nawat, ah, si Mexico. Mm. Nag-walk out. Pagkatapos ng pageant, nanalo. Bakit? Kasi jowa pala niya yung may-ari ngayon ng Miss Universe na isang Mexican businessman. Oh. Eh di nagmukha na silang tanga. Kaya ang tawag ngayon ng Pilipinas, cooking show. Di ba? Boycott Miss Universe. Ah, kasi cooking show. Ganon din ang <laughs> nangyari ngayon, mga kababayan. Cooking. Di ba? Mm. Pangalawa, mga kababayan. Ah, continue natin. Ah, ito, ito, ito. Continue natin kung ano ang sunod. Di ba? Diyos ko, Lutong Macau, klarong-klaro yung sinasabi ko, ha. O, sunod.
Ng Centerways Construction and Development Incorporated, isa sa top fifteen na contractors na pinangalanan ni Pangulong Marcos na nakakuha ng karamihan sa mga flood control project sa bansa.
Mm. Mm.
Sa SOCE na isinumite ni Escudero sa COMELEC, dineklara niya ang thirty million pesos na kontribusyon ni Lubiano sa kanyang kampanya. Ang depensa ni Lubiano, personal na pera niya ang ibinigay sa kampanya ni Escudero.
Mm.
Sa resolusyon ng COMELEC Political Finance and Affairs Department o P F A D, sinabi nitong kahit pa presidente ng Centerways si Lubiano, hindi siya ang Centerways. Base na rin daw sa mga nilabas na desisyon ng Korte Suprema noon, ang isang korporasyon ay may iba o hiwalay na pagkatao sa mga opisyal o stockholder nito. Wala rin daw naging ebidensya na nagamit si Lubiano ng Centerways para mandaya o dayain ng gobyerno.
Iba yung entity na korporasyon, iba yung entity na tao. Kumbaga kahit ako nagtatrabaho sa COMELEC, may sarili akong pera. Yung COMELEC may sarili siyang ano.
O, ito. Ganito lang naman yan kasimple eh. Iba si Lubiano, iba ang kumpanya. So, ang tanong ngayon mga kababayan, saan ba galing ang pera ni Lubiano? Di ba sa kumpanya niya? Ano yun? So, ito pala. O, ngayon, Comelec. Hmm, tanungin ko kayo. Ganito yan ha. Si Lubiano may sariling pera. Yung kumpanya niya may sarili ding kita. Pero saan galing ni Lubiano yung kita niya? Di ba sa kumpanya? Oh, eh di ngayon kung singilin pala natin ng tax si Lubiano, sasabihin ni Lubiano, ang kita ko galing sa kumpanya. Kasi yan lang ang business ko eh. So hindi na natin pwedeng silipin yung sarili niyang pera kasi nagbibis lang siya doon sa kita ng kumpanya. Pero sa Comelec, iba. Ah, yung kita sa kumpanya at yung ipon ni Lubiano, magkaiba. Eh saan ba galing si Lubiano ng pang-ipon kung hindi galing sa kumpanya? Kasi wala naman siya ibang business. Aba, kakaibang lusot yan ah. Parang kakaiba yan. Pero kapag ka sa B I R, ang i-declared mo, yung kita mo sa business. Ah. Pero kapag sa, sa Comelec, ang i-declared mo, yung ipon mo, walang kinalaman ang business. Ah, baka kakaiba yan. Eh, paano kung yung ipon ni Lubiano galing yun sa droga? Oh. So, walang kinalaman yung kumpanya. Aba, kaya lumusot si Keso. Aba, kakaiba yun. Oo. Nako, kakaibang lusot yun. Di ba? Hmm, kakaiba yun. Hindi na po ako nagtataka. Di ba? Oh, so, yung dinonate daw ni Lubiano kay Chiz, ha? Sariling pera ni Lubiano yon. Ah, walang kinalaman ang pera niya sa kumpanya kasi iba din yon. Ang tanong ngayon, saan ba kumikita si Lubiano? Di ba galing sa kumpanya niya, sa negosyo niya? Hindi naman po pwede na si Lubiano nagtanim ng puno dito sa kanan, may tumubong puno dito sa kaliwa. Ano yun, engkanto lang? <laughs> Ano yun? Umugat yung ilalim, lumusot dito sa kabila, may tumubong isa. Ano yun? Ha? Conjoined twin? Aba, kakaiba yan. Di ba? Mm-mm. At saan ba galing ang pera ni Lubiano? Billionaire ba si Lubiano? Billionaire po siya. Ang problema kasi ngayon, saan ba galing ang bilyon niya? Di ba sa, sa ano? Sa business? So iba daw ang pera sa business, iba yung sariling pera ni Lubiano. Ha? Eh bakit pag nagbayad ka sa B I R, sa tax mo, di ba nagbibis ka sa kinikita mo?
Saan ba galing ang source of income niya? Kaya nakapag-ipon siya ng ganon. Aba, hindi na ako. <laughs> Hala, hindi yan ano, hindi yan ang magandang ano, sa totoo lang. Hindi naman ako nagtaka kasi nga, si Garcia, abogado ni Chiz noon. Hindi na ako nagtataka, di ba?
Unless ginamit po ng, it, it will work this way, kung ginamit ng Centerways si Mister Lubiano para makapag-donate. So basically, if it's a board, eh wala naman, naghanap sila ng ebidensya noon. Like a board resolution. Uh,
So, ang mangyari pala kay Bong Go ngayon yan, wala nang conflict of interest niyon kay Bong Go. Kasi bakit? Ang tatay at stepbrother ni Bong Go, sa kanila yung business. Yeah? Ang, ang C L T G sa tatay ni Bong Go. Yung uh, Alfrego sa stepbrother ni Bong Go. So, walang kinalaman si Bong Go ngayon doon. So, hindi na mahuhulog na conflict of interest yon. So, anong kwenta ng batas na conflict of interest kung nandyan pa yan at hindi lang din naman pala nagagamit? Diba? Anong kwenta ng batas na conflict of interest kemerot keme kung hindi lang din naman pala nagagamit? Diba? Kasi diba nakalagay, kapag ikaw ay isang politician, bawal kumuha ng proyekto ang kamag-anak mo galing sa gobyerno kasi nandyan ka. Kasi kapag kumuha sila, conflict of interest yun, may kamag-anak ka eh. Nasa gobyerno nakaupo. Eh ako nga, nag-apply ako sa S M. Oh, tinanong ako ng S M, may kamag-anak ka bang pulis? Oh, may kamag-anak ka bang nagtrabaho sa gobyerno? Sabi ko, meron po. Hindi ako tinanggap. Kasi bawal yun, conflict yun. Kapag may problema ka, isusumbong mo sila. Oh, eh di nabubutasan sila ngayon kasi may kamag-anak ang nagtrabaho sa gobyerno. Ganon ang S M. Try nyo mag-apply. Tapos pag interview ng H R, sabihin may kamag-anak ka bang pulis? May kamag-anak ka bang kagawad? Barangay chairman? Mm. Pag sinabi mong yes po, hindi ka natanggap. Di ba? Kasi conflict yun eh. Naku, kakaiba yan. Naku, alam na natin mga kababayan. Ha? Alam na natin kay Marcoleta, alam na din natin kung ano ang resulta. Yung kay Bong Go, alam na din natin kung anong resulta kasi lumusot nga si Chiz eh. So malamang sa malamang, pare-pareho lang naman sila. Alam nyo na. At take note mga kababayan, si commissioner daw ay lawyer daw pala ni Chiz yan noon. <laughs> Hindi na po ako nagtaka. Yeah? Yung influence kasi. Oh, yun po yun, mga kababayan. Oh, ito, sunod.
Suprema noon, Ang isang korporasyon ay may iba o hiwalay na pagkatao sa mga opisyal o stockholder nito.
Mm.
Wala rin daw naging ebidensya na nagamit si Lubiano ng Centerways para mandaya o dayain ng gobyerno.
Iba yung entity na korporasyon, iba yung entity na tao. Kumbaga kahit ako nagtatrabaho sa Comelec, may sarili akong pera. Yung Comelec may sarili siyang ano.
Oh, ang Comelec may sariling pera. Tapos yung trabahante may sariling pera. Ang tanong kasi ngayon, saan ba galing ni trabahante yung pera niya? Di sahod niya galing sa Comelec. At tandaan natin, ang Comelec po is a government company po yan, a government agency. So hindi po po pwedeng gamitin ni employer ang Comelec kasi government yan. I- i-compare po natin kay Lubiano at Center West. Ang Center West is a private company. Hindi po siya public company. Hindi siya government owned. Di ba? Huwag mong i-compare yung Comelec sa negosyong pribado. Ang Comelec is government owned. Pag may-ari ng buong Pilipinas yan, gobyerno ang may-ari niyan. Malamang sa malamang, hindi mo siya pwedeng gamitin na, oh, eto, nagtrabaho ako sa Comelec. Oh, ang Comelec nagsasahod sa akin ng ganyan. Oh, tapos ako ang may-ari ng Comelec. Hindi po po pwedeng ganon kasi pagmamay-ari ng gobyerno yan. Pera ng taong bayan ang umiikot dyan. Ngayon mga kababayan, ang Center West is a private company. So sino ang nasa Center West? Si Lubiano. So tanong ko lang, si Lubiano ba hindi owner ng Center West? Ha? Bakit ganun? Ewan ko ba? Sumakit yung bangs ko. Hmm.
Unless ginamit po ng, it, it will work this way. Kung ginamit ng Centerways si Mister Lubiano para makapag-donate. So basically, if it's a board, eh wala naman, naghanap sila ng ebidensya noon. Like a board resolution uh, allocating thirty million pesos to donate to ganito.
Ah.
Wala eh.
Sabi pa ng Comelec, si Lubiano raw bilang tao ay walang record na kontraktor ng gobyerno.
Ang nag-contribute po as declared by Senator Escudero
Ano daw? Si Lubiano bilang tao, walang record na kontraktor ng gobyerno. Eh, sino ba may-ari ng Center West? Hala, parang niloloko na tayo nito. Ginawa na tayong tanga. Si Lubiano bilang tao, walang record sa gobyerno na kontraktor siya. Eh, sino ba may-ari ng Center West? So, ibig sabihin, may possibility ang mga Discaya ma-, ma-disqualify, ma, ma, ano, absuelto? Sino ba may-ari ng Center West?
<laughs> Hala ka, bakit ganon? Sino bang may-ari ng Center West? So si Lubiano bilang tao, walang record sa Comelec. Pero yung Center West may record sa, sa may record sa gobyerno na may project silang tinanggap. Eh sino bang namamalakad ng Center West? Ano yun? Sino namamalakad ngan? Aba, ghost? Kaya pala gumawa ng project, ghost din. <laughs> Hala, hindi na ako nagtaka. Hindi na ako kukontra. Bahala na si Lord. <laughs> Eto nga mga kababayan, ang aking sasabihin, ha? Nakakabaliw kahit grade one, ha? Naiintindihan. <laughs> Alam niyo, sa totoo lang mga kababayan, ito na yung sinabi ni Jessica Soho na hanggang reaksyon na lang ba tayo? Hanggang comment ka na lang ba? Hanggang nood ka na lang ba sa mga <laughs> pangyayari? Parang niloloko na tayong lahat eh. Di ba? Mm. Oh, pero mga kababayan, ito po yan. Ha? O sige, tanggapin na natin, absuelto si Chiz. Mm, sige, tanggapin natin, absuelto na si Chiz. Wala na siyang kaso sa Comelec. Ha? So, hindi siya madisqualified. Oh, hindi siya matanggal sa bilang uh, tawag dito, uh, bilang senador. Ang problema ngayon, mga kababayan, uh, sige, itapos na natin yung issue. Kalimutan na natin, absuelto na si Chiz sa Comelec. Ha? E paano yung ethics complaint niya sa Senado at yung corruption niya na three hundred fifty million sa ombudsman? Ha? O sige, sabihin natin, absuelto si Chiz Escudero. Ha? Paano yung kaso niya sa Sorsogon noong gobernador pa siya at yung ethics complaint niya sa Senado? Ito, mga kababayan. Naku po. Ah, ito. Chiz Escudero. Hmm. Escudero, tadtad ng kaso. Ito, ombudsman. Hala, Diyos ko mga kababayan. O, ito, iba't ibang reklamo. Paking.
Dante, anong mga reklamo ang inihain laban sa senador?
Magandang tanghali, Ella. Isa nga concerned citizen ang naghain ng uh, iba't ibang reklamo dito sa Office of the Ombudsman kaninang umaga. At kabilang nga sa respondent si Senator Francis Chiz Escudero.
Mm. Mm.
Paglabag sa Republic Act thirty nineteen o Anti-Graft and Corrupt Practices Act, Technical Malversation at Falsification of Public Documents ang isinampang reklamo.
Patay.
Kaugnay ito sa umano'y irregularidad sa pinansyal sa lalawigan ng Sorsogon noong gobernador pa lamang si Escudero.
Patay.
Parang merong pattern of corruption itong uh, dating uh, gobernador ng Sorsogon. At uh, madali namang makita ang C O A report ng uh, Sorsogon sa website ng C O A. At nakita ko doon, documented at least nine cases na pwedeng i-file kay Senator Escudero.
Batay sa reklamo ni Attorney Eldridge Marvin Aceron sa report anya ng Commission on Audit o C O A noong twenty twenty-one, maraming questionableng transaksyon ang lumutang. Kasama rito ang overlapping infrastructure contracts na naibigay sa mga kaparehong kontraktor, hindi na ipatupad na typhoon relief money, depektibong mga pirma sa tupad disbursement, ghost assets at iba pa.
Oh, di ba? Dito pa lang sa ifinile sa ombudsman, merong isang proyekto, iba-ibang kontraktor pero walang gumagawa. Isang proyekto, iba-iba ang kontraktor. Di ba? Mm. Yan ang tanong ngayon mga kababayan. Dito pa lang sa ifinile ni Attorney Marvin Azeron, merong isang proyekto si Chiz sa Sorsogon. Isang project, iba-ibang kontraktor, pero walang ginawa. <laughs> Nako, mga kababayan, bahala na kayo. Sige, sabihin natin, absuelto na siya sa Comelec. Hmm. Paano sa ombudsman? Sige, sa ombudsman, hindi niya pwedeng kausapin niya, bro, Prat, kapraternity kita, sana naman iligtas mo ko dyan. Sa Comelec, okay lang. Ligtas mo mo. Kliyente naman kita noon, abogado kita noon eh. Kaya, eh, meron naman tayong pinagsamahan. Ha? Eh, siyempre, dati tayong ano eh, ya, ka-breaks kita eh. Ayan, ayan, oh. Sa ombudsman, hindi mo na maganyan si Boying. <laughs> Sa ombudsman, hindi na po pwedeng, Boying, ka-breaks kita. Kemirot kemi kayo. Oh, wala, siya. Walang ganun, Mars. No, ako na nagsabi sa inyo. Mm. Sabi nga ni Boying, kahit si Romualdez, hindi lilig, hindi ligtas sa akin yan. <laughs>
Disbursement, ghost assets at iba pa.
Mm.
Ella, hiningan na natin ng uh, Ombudsman, subalit wala pa siyang naging kasagutan. Itong uh, complainant na ito ay uh, sinabi niya kanina na siya rin ay nagsampa ng eight, ng uh, reklamo dyan sa Senado, kaugnay pa rin kay, uh, o laban pa rin kay Senator Francis Chiz Escudero, subalit hindi niya ito na-aksyonan, kaya lumapit na siya dito sa Office of the Ombudsman.
Hmm. Oh, di ba? Kita nyo mga kababayan. Sige, sabihin natin ligtas na si Chiz. Ha? Sa Comelec. Oh, paano yung sa Ombudsman? Ha? Hayaan nyo na. Hayaan nyo na mga kababayan. Si Lord na lang <laughs> bahala doon. Kasi wala tayong, wala tayong laban eh. Abogado si Lee. Yeah? Ano magagawa natin? Hanggang salita na lang tayo. Ha? Bakit ganon? Ha? Paano yun? Puro na lang tayo ganon. Alangan man pagsasakalin natin sila, tayo pa makukulong. Di ba? Oo. Alangan naman sabihin natin, putang ina ka! Oo. Eh, sasakalin kita! Eh di makukulong ka pa ngayon. Oh, hayaan mo na lang. Hang sabihin na lang natin, Lord, guide us. <laughs> Ay, nako. Mm. So ito. Sunod, mga kababayan. Ito na. Ah, dito na tayo kay P B B M. Ken, totoo yan. Kahit kababayan ko yan, dapat ma, ah, mani, manager ang mali. Ano daw? Hmm. So,